Game, so magandang hapon po from Cavite. Dislocate kita ba? Halata naman eh.
Mm.
Halata. Pag ginanon mo yan, ayun oh. Ayaw oh. Kabila. Na paano to pag?
Sa semplang po sa motor.
So bago natin to simulan, papakita natin. Ito yung kapatid, ito yung kapatid. Ganda no? Pero ito yung nanay. Ito yung nanay.
Eh.
Reject.
Ano pa naman tayo?
Ha? Reject yan, reject. Ang ganda na yung nanay ko. Na paano to, Pogi?
Semplang po sa motor, 2 months ago.
Pina-hospital yan?
Kaya po sabi sa akin, ano,
Opera? Hmm, totoo. Magkano hiningi?
60 ano.
60K, 50.
Di mo maganon?
Hindi siya.
Wala, hindi kaya boy.
Hindi, pinapano ko.
Tigas, naka ano.
CT scan na.
Si, pero ako siya nung punda si.
CT scan.
Pina-x-ray to.
Mm.
Nakita yung dislocate.
Mm.
Dislocate, naka ganun, no?
Oh, nakaganon po.
Naka ganun, no? Oh.
Hindi ko nadala yung ano, x-ray.
Okay lang, ma'am. Pag ganito ka babaw, nakakapa naman.
Mamuto ka ba?
Hindi po siya katulad ng ibang nagpapadala na ano.
Huwag muna natin takpan. Relax.
Oh, pero gaganon lang yan, eh, no?
Kaya mo. Balik na sa dati. Yun, oh. Sino yung konti na lang, konti na lang.
Nagkalaman na rin kaunti. 2 months na eh.
Nagkalaman na ng konti. Ito, dito. Oh. Teka lang. Pag lumusot yan, wala na. Normal na. Ilan taon na pag?
22.
Bawal sinungaling dito, ah. Tingnan mo siya. Maganda pangit. Lagago siya, oh.
Hindi, hindi, hindi.
Si, tinawanan ka siya, oh.
Hindi, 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 wala.
Ano? <laughs> Yung reaction, iba?
Hindi, nakatalikod pa kasi yun.
Ano nakatalikod? Si, arap, si.
Ano kasi?
Si, arap. Okay, tingin mo. Bawal sinungaling dito, ah. Sexy ba ito ba? Ano, sakto lang. Wala sa pilian yun.
Sakto mataba.
Huwag ka manood dito ah.
Ano na?
Huwag ka manood.
Ilalagay daw dyan, si. Ay, ilalagay mo dyan, Paul?
Ayun, dark.
Dart. Saan ilalagay? Sa taas.
Sa taas. Sa taas.
<laughs> Op. Ay, pag
Wow!
Hindi na lang.
diyan muna kayo. Paiiyakin ko muna. Ha? Papakita ko lang sa inyo pagtapos na. Okay, so napagpahinga na namin. Kung mapapansin nyo, hindi na baluktot yung part na yan. Namaga kasi ibinalik natin sa dati. Pero ito yung pinagkaiba na yan.
Andito yung kaya Alvin.
Check na natin. Pogi. Takot to. Naisasagad na siya, oh.
Sino ka ba?
Sagad na dyan, Parn.
Ngayon mo buksan mo sila.
Konti, medyo meron pa.
Ayoko sagarin eh, kasi kaya pa.
Sakit nga po.
Kaso masakit. Gusto mo kita?
Huwag na.
<laughs> Kaya niya.
Sobrang sakit.
Kasi ano eh.
Sobrang sakit po.
Sobrang sakit kasi namaga pa kasi 2 buwan yan. Tapos itong part na to, tagal lang pogi. Hawak mo nga dito isabin. Dito lang dito sa part na to. Kanina hindi maganyan yan, pero ayan oh. Pag medyo binigyan natin ng pwersa, teka lang.
Eh, lahat mo.
Yan yung part na yan. Eh, wala nang pwersa to eh. Ayan oh, nakabalik na sa dati. Kaso yun nga, magapa. So hindi naman na natin pwersahin. Babaka pa na rin natin ng video pagka magaling na magaling na, pababalikin naman namin to. Teka lang, pogi. Okay? So pakita ko sa inyo na nakabalik na sa dati.
Tiisin mo na nga lang, Pogi. Ayan o.
Ow!
<laughs> Ayoko talaga siyang persa kaso iiyak eh. Galing pa kasi ito ng Cavite. So para mas maganda pag may ganito kayo, kunwari nagtukod nyo, nabalian kayo, dalhin nyo na lang agad kahit hindi sa akin. Hanap kayo ng ano, manghihilot na marunong. Madali lang naman to. Ipabalik nyo lang yung buto. Hinihingian daw sila ng, ayan o, kung mapapansin nyo, yung pantay na oh. Fern, lapit mo, Fern. Yan ha. So, dyan muna kayo. Ikakas muna namin. No advance payment, ang checking in booking libre po yun. Ang bayad pagtapos mahilot. So, God bless po sa lahat.